Ang nangyari kasi dito sa mga Arabo, pag bumili sila ng tuna, yung body lang kinukuha nila. Yung body, tapos yung ulo, iniiwan na nila yan. So, nakuha na namin yung isang set ng uniform ni Reye. Dalawang set kasi itong pinagawa ko. <laughs> Ganyan kasi kaingay aming bebe.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys, good morning. Good morning, bebe. <clears throat> Having breakfast. Bread and fresh milk. Wara akong boses sa gihap. Ayan. Good morning. Mag-good afternoon na pala. Si baby nasa kabilang kwarto tulog. Kasama si ate niya. 1 minute guys. May pinanood kasi akong vlog. <laughs> Yung, sorry. <laughs> Pinanood ko yung vlog ng Bimbo Cornejo. Bumalik na sila sa India. Pinahinaan ko muna. Tapos yun, nagkusina ulit tayo. Ay, naghanda na ako ng mga ricados. Kasi, magluluto tayo ng mga buto-buto ng tuna. Halong buto-buto ng tuna at saka yung part ng ulo. Binili namin sa Matra last time. So ngayon, dahil marami ito, hatiin ko siya isang hati sa paksiw at saka hati ng may sabaw, para may sabaw naman, yung parang tinola na style. So ito na guys, habang tulog pa si baby. Ang hirap na makablog pag nagising si baby. Ayan siya mga lalabs. Oh. Bumili si daddy ng isang buong tuna. Tapos yung ulo, at saka yung ano, ayan yung ulo. Kinuha namin. Tapos bumili pa ulit siya ng buto-buto. Ang nangyari kasi dito sa mga Arabo, pag bumili sila ng tuna, yung body lang kinukuha nila. Yung body, tapos yung ulo, iniiwan na nila yan. So ayun mga loves, ang ginagawa nila doon sa fish market, pag bibili ka ng tuna, tatanungin ka nila, all, pag nagpalinis ka, all daw ba, kukunin mo daw ba lahat? Tapos siyempre, dahil Pilipino tayo, sabi natin na all, kasi yung ulo kinakain natin, diba? Kasi otherwise, kung hindi mo kukunin yung ulo, guys, yun yung gawin nilang negosyo naman. Lilinisan nila yon, tapos tilad-tilad yun, ibibenta nila ng plato-plato, 1 real. Yung platong bilog, puno yon, 1 real. So, diba, ano na rin, extra na rin nila yon. Pero sa amin, kinukuha namin. Tapos, dinagdagan pa ni Daddy ng another book, isang plato para dumami. Okay, so at least guys, sana, iano muna natin itong ating tuna.
Aray ko. Bigat siya kasi marami ay. Tsaka ano pa, galing kasi sa fridge to. Kaya, ang tawag dito, matigas pa. Pag na frozen. Ang dami. Tingnan niyo mga lalabs. Oh. Ayan, oh. Ito yung ano, ulo. Ayan, ulo yan. Ulo din ito. Ito mga, sa gitna ba? Sa mga gitna na ito yan. So, ayan. Linisan ko muna to, ha? Saglit lang, guys. Ayan. Dalawang kaldero. Dalawang kaldero. So, ayan mga lalabs. Ready na ang ating for paksiw. Diyan sa kaldero na yan. Ayan. May mga ricados na yan. So, magiging ano siya guys, paksiw sa gata. Kasi meron palang gata dito. So, pag kumulo na siya, powder lang ito, tutunawin pa. Pag kumulo na siya, lalagyan ko siya ng gata. Pero mag-mix muna ako ng gata sa ano, sa tubig. Kasi gusto ni Daddy yun eh, yung may gata sa paksiw. So, ganito mga lalabs ang loob ng ano nito, oh, itong milk powder. Tapos, sa loob niya, ganyan. As in, powder talaga siya, guys. Ngayon, lalagyan mo siya ng mainit na tubig para matunaw. <laughs> Teka lang. Bimbo Cornejo Vlog. <laughs> Tapos, ayan. Tunawin mo siya sa mainit na tubig. Ang ano kasi, meron namang fresh dito sa mall. Yung mabibili sa mall. Fresh, pero kunti lang gata nun dahil alam niyo naman ang ano dito, ang niyog, ang liliit. So, ito na siya. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan. Ang init na. Bagong kulo ito eh. So, ayan na mga lalabs, oh. Magiging gata na siya. So, ayan.
Meron din siyang melted na guys, yung nasa lata. Nakabili din kami noon. Kaso lang, isang lata, kailangan mo ubusin na lahat. Dahil hindi mo naman magamit yun once na nabuksan mo na eh. Eh kaya lang, sayang naman. Kaya sabi ko, Daddy, powder na lang bilhin mo. Ayan, tunaw na siya. So ito yung ilalagay ko sa paksiw na gata mamaya. Na natutunan ko kay Daddy kasi sa aming mga Bisaya, walang ganun. Pag paksiw, as in paksiw lang, suka, tuyo. Or suka, ganun. Pero sa mga Tagalog, minsan nilalagyan nila ng gata. After ng pagka paluto na yung ano, yung paksiw. Okay, so i-prepare ko na yung aking sa tinola naman. Ayan mga lalabs, ito ating paksiw ay kumulo na. Ayan. So, ayan o. Lagay na natin yung gata. 1 minute na. Ayan. So, ayan lang siya mga lalabs. Then, pakuluin uli. Then, tapos na. Ayan lang. Okay. Ayan. Ayan mga lalabs. So, tapos nating paksiw sa gata. Churing. Luto na yan. Patay natin. Ito naman ating tinola. Ayan. Marami lang siya tingnan, no? Kasi mga buto-buto kasi. Kaya kailangan ng malaking kaldero. Aray ko. Ayan. Timplahan muna natin yan. Ayan. Tapos na ang ating lunch. Luto sa lunch mga lalabs. At gising na si baby. Tcharan! Yan na si baby namin, gising na. Eat na tayo. Lunch. Oh, mag-lunch na din si baby. Kunin natin yung food niya. Ay, shush, no. <laughs> Hi guys! Tapos na tayo sa kusina. Now is feeding time sa ating baba. <laughs> Ganyan kaingay aming bebe. Ganyan kaingay ang aming bebe. Yummy? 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 Ganyan po kaingay aming bebe. Ang pagkain niya is lugaw na may halong patatas to. Para maglapot-lapot. Maging chewy-chewy.
Say hi everybody! My name is Nanami. Let's eat lunch. Let's eat lunch. So, yun ang trabaho namin dito. Next week, magdalawa na lang kami. Kasi back to school na mga ate. Don't eat that apron. Yummy? Yummy? Itong high chair na ito, kay Reye pa to noon. Oh, duminaw. <laughs> Nakinig ang bata. Sa kanya pa to noon, tapos, inano namin, tinabi lang dun ba? Binalot sa ano, sa kanyang karton. Pati yung stroller niya, kay Ate Lala niya yun. Malamig na pala eh. Di ba, Bina? Ikaw yung tagapagmana. Tagapagmana sa gamit ng, yan pala yung sa likod, yung ano, stroller na green. Kay Ate Lala din yun. Ngayon, gamit na ng bebe. Buti na lang hindi namin tinapon. Ingay-ingay na niya, likot-likot na. Okay, mamaya uli. At pakainin ko muna ito.
Five talaga.
Ate Aging nandyan, oh. Kumakain din ng lunch.
Hi guys.
Uy, baby, don't eat that one. Ang ulam ni Ate Aging ang tuna. Ano sa'yo gikuha, Aging?
Tuna.
Paksiw?
Paksiw.
Ah, kasi ang bigat nung ano, nung malaking kaldero, si Daddy na lang magbuhat mamaya. Ang bata natapos ng kumain, nandyan na naman sa kusina. No, you're not allowed inside ba? Come here na. Gitulod ako siya, Ging. Ay, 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 ang kamot, ho? Lagi, ang kamot. Nandiyan na, huli na. Patak lang na siya, hawid, basta na sa gawa. Ano, huli ka na. <laughs> Wait, magprito si Ate Aging. Oh, mag-init si Aging. Aging ng fried chicken kasi. Oh, dito ka tayo, Ate, ano, Ate Lala, come here. Bebe, come here. Come here na. Please. Please. <laughs> Please. Halina. Faster. Faster na. Oh, hali. Come here. Let's go inside the room. Let's wait Daddy inside the room. Dali na. Kaso, dito muna kami sa kwarto, guys, kasi magstorbo siya dun sa kitchen. Naminaw, naminaw na nakinig ang bata. Ayan, nagbihis ako, guys. Sobrang init. Uy, init pa rin. Summer pa rin kasi. The baby is here, oh. Nagsinamok. Ate Lala is there doing her thing sa ano, computer.
Nanonood siya ng cartoons. Nanami, where's Nanami? <laughs> Pag sinabihan mo siya na where's Nanami, ayan, mag-respond siya ng ano, scream. Mag-scream siya. Recognize niya yung name niya. Nanami yan. Si Naomi Levi. And we call her Yumi or Nanami. But she like to be called Nanami. Abi na? You like to be called Nanami? Oh, Mommy and Nami is inside the camera. Huh? How did we get inside the camera, Mommy? Nagtiting na siya, guys. 9 months na kasi. Kaya ayan. Init, uy. So, mamaya uli mga loves. Mamaya uli.
And then mom will give.
Daddy is here! Ang dala mo, Daddy? Ano yan?
Ang dasig.
Mandasa. Bless kay Daddy. Ay, bless Daddy. Bless Daddy. Oh, shush, shush, shush.
Ay!
<laughs> Lapitan mo. Natakot.
Bless!
Bless kay Daddy. Oh, yan. Galing sa work si Daddy. Kain tayo, guys. Dito kami kakain kasi nanonood ng TV itong si Baba Tata. Kain tayo. Doon si Daddy. Kakain din siya ng with sabaw. Kunti lang kasi makikialam. Konti lang, okay? Adi ko lang yan ha, with sabaw yan. Sabaw ng isda. <laughs> Bibi, kain na doon. Yung ano mga lalabs, yung tuna na may gata. And then little sabaw here. Kumain ka na eh? Kain na naman ulit? Abi bebe? <laughs> Tataw. Pasukin tayo ng pulis. You're so noisy. You keep on screaming. Yummy.
Tayo na, kain po tayo. Kain po tayo. Kain po tayo. Somebody's calling? To Daddy? Ate Lala is still doing her ano games. Ano ba na? La. Kumain na. Okay. Awit sabaw ah. Na? Want water? Ininit ni Ate Agin yung ano, fried chicken. And then, tinula isda. Ito, ganyan like this ah. Tinula isda. Kain ka na. And the baby is tinula isda also. Hindi ka pwede nito kasi ano to, may gata. Ano sa'yo? Yung may ano lang, may sabaw. Ayan, mamaya ulit guys. Ano sa maghugas plato? Hugas plato si Ate Lala. Sila naman ang hugas plato. Ang kani ano bebe, oy, pakain na kay Planky yung pera mo ha. Para mahugasan yung plato. Hi mga lalabs, welcome back again. Gabi na dito guys, ano na, mag alas 7 na. Ayan na. Pero dahil summer, so yung alas 7, ano, <laughs> iyak si baby kasi sumama. Maliwanag pa yung alas 7. Alis kami dahil kukunin namin yung uniform ni Reye. Bagong uniform niya kasi high school na siya ngayon. So iba na yung uniform nila. So alis kami.
Takas-takas kami kasi si baby sumasama. Aming munting ano, garden. Daddy's here. Bebe!
Sabihin mo kasi wala kang braso.
Ah, asan ang anak mo? Bilisan mo. Ay, nandiyan si baby. Alis na dyan. Kaya alis na kami, guys. So, dahil maraming ulam kanina, di ba, nagluto ako ng dalawang putahe sa lunch. So, that would be until ano, lunch, dinner din.
Sabihin mo kasi doon kay tanggalin mo ako palabas tayo.
Go. Tell Tito Nanti to remove the car because we're going out. They open the door. Sinakarang si Nanti doon. So, hanggang mamaya na yung dinner at hanggang bukas pa kung may matira. So, yun ang ano dito sa abroad. Alam mo yun, yung ulam namin, hindi, kahit ang gawin namin, hindi rin maubos-ubos. Tapos, marirepeat pa namin. Samantalang sa Pinas, isang putahe lang, isang ulaman din. Hindi na maulit. <laughs> Bihira lang maulit. Lalo na pagka malaking pamilya. Marami na nga kami, di ba? Dalawang pamilya na kami, tatlo pala. So, ayan guys. So, ayun lang. Yun lang ang vlog namin for today. Yun lang ano namin nagawa for today. Okay. So, ito kasi guys, nakaharang ang sasakyan ni Nanti, yung kapatid ni Daddy. Kaya di siya makalabas. Ayan, oh. Wala kasi siyang parking. Dahil itong ano namin, tatlo lang. Yung sa taas, sa ano yan, sa Palestinian family. So, ito nakaharang siya. At mamaya din, alis si Brian, dalhin yung sasakyan.
Yeah. Dito na kami sa
Dito kami pupunta guys sa building na yan. Nandyan yung tailoring. Na, bebe.
Tumawag ka na si Ma'am. Hindi, wala palang barya eh. Baka pwedeng isang order na lang.
Pasok kami diyan. Diyan na pala.
Old building naman to. May maliliit ang kwarto pa din. Here we go. Dito na focus. Halika be. Yung mga yun yung mga gawa nila guys. So ito na yung blouse ng high school. Ayan, high school. Tapos gumagawa din sila ng toga. Ano to, no, kinder. Tapos yung sa, ano din, sa high school. High school na graduation, sila din ang gumawa. Ayan. Hi mga lalabs, nasa bahay na kami. So nakuha na namin yung isang set ng uniform ni Reye. Dalawang set kasi itong pinagawa ko. Tapos yung isang set, sa Monday na daw. So ganyan na yung kanyang uniform guys. Tapos may necktie. Ayan. Sa Monday na daw ko matapos yung isa. Ewan ko ba, ang dami kasi nilang tinahi. Tapos ano siya oh, sa likod, ganyan yung collar niya. So ayan mga lalabs, ang ganap namin for today. So ayan mga lalabs, ang ganap namin for today. Ayan lang, nag-ending lang kami dito sa uniform. So ayun, we'll end na the video. End na natin yung video kasi gabi na dito. At saka nagmadali kaming umuwi dahil si Brian aalis na gamitin niya yung sasakyan. Hiramin niya yung sasakyan ni Daddy. May pupuntahan. So yun guys, again, thank you so much sa pag-watch sa mga video namin. And we'll keep you posted for upcoming videos soon. Pag makaigi na ako mag-vlog kaya malaki-laki na si baby. So thank you, thank you once again, and hope you like this video. And please don't forget to like and subscribe guys. This is Mommy Ellen again, and thank you for watching. Bye-bye!